Mga ka-sports, tuloy na tuloy na ang laban ng Gilas Pilipinas. Matapos ang ilang buwang pahinga, inanunsyo na ni Coach Tim Cone ang unang ensayo ng Gilas sa darating na Nobyembre 18. At hindi lang basta training ito, ito na ang simula ng long-term program ng Gilas para sa FIBA World Cup Qualifiers at LA Olympics 2028. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, sa ulat ni sports writer Richard D, sinabi ni Coach Tim Cone na magsisimula na daw ang training camp ng Gilas Pilipinas this coming November 18 bilang paghahanda para sa unang window ng FIBA World Cup Qualifiers. Ito ang unang pagkakataon na muli silang magbuo bilang full squad matapos ang SEA Games at Asian Games campaigns. Ayon kay Coach Tim Cone, explain na gusto niyang maaga pa lang solid na daw ang chemistry at conditioning ng players. Lalo na tuloy-tuloy na ang international commitments ng Pilipinas hanggang 2028. So ngayon mga ka-sports, ano ang plano ng Gilas? Ayon sa kanila, hindi lang short-term goal ang nasa isip ng coaching staff. Ang ultimate target ng Gilas program ay makabalik sa Olympics, particular na sa Los Angeles 2028. Kaya bawat ensayo, bawat FIBA window ay